I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobrang ganda nga ng ating Belle kahapon sa pag-attend dito sa kasal ni Robi Domingo na kung saan ay talaga namang sinundo pangaraw ng ating Donny Pangilinan at sabay nga silang pumunta sa reception nito. At talaga namang pinag-usapan ang bawat larawan ng ating Donny at Belle dahil ito nga ang kauna-unahang pagsasama sa isang event ng ating Donny at Belle ngayong 2024. At talaga namang napahimlay nga rito ang mga bablis. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil ang GG the Movie ng ating Donny Pangilinan ay nalalapit na nga dahil ilalabas na nga ito ngayong January 24, 2024. At talaga namang napapost na nga rin itong ating Donato. At sobrang excited na nga itong ating Belle Mariano at talaga namang todo suporta para kay Donny Pangilinan na alam naman natin na itong ang ating Donny at Belle ay palagi nga talagang nakasuporta sa isa't isa. At ngayong bagong taon na ay sila pa rin talaga ang nagsusuportahan. Kaya naman ang mga bablis ay sobrang natutuwa sa mga ganitong kaganapan ng ating Donny at Belle Mariano na ibang-iba nga sa mga sinasabi ng mga bashers. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.